Sa muling pagkakataon, matagumpay na naisagawa ng Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard ang Rotation and Resupply o ROR mission sa BRP Sierra Madre nitong linggo, October 22, 2023. Kinumpirma ito ng National Task Force on the West Philippine Sea sa kanilang pahayag matapos na makapaghatid ng mga supply sa BRP Sierra Madre ang Philippine Supply Ships Unaizah May 1. Ito ay sa kabila ng pagtatangka ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia vessels na harangan, iharas at guluhin ang resupply operation. Nauna nang kinundena ng Pilipinas sa mga delikadong hakbang na ito ng China. Binigyan diin ng NTF-WPS na magpapatuloy ang regular na ROR mission sa BRP Sierra Madre na bahagi ng lehitimong pag-exercise ng pamahalaan ng administrative functions sa WPS alinsunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS 2016 Arbitral Award at lokal na batas. Senator Lapid, ipinananawagan ang pagpasa ng early voting para sa senior citizens at PWDs. Si Troy Gomez magbabalita.
Isinusulong ng isang senador na bigyan ng garantiya ang mga senior citizens at persons with disabilities na makaboto ng maayos. Habang nalalapit na ang Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE sa October 30, muling binuhay ni Senator Manuel Lito Lapid ang panukalang magbibigay ng karapatan sa maagang pagboto sa lahat ng kwalipikadong senior citizens at persons with disabilities o PWDs sa local and national elections. Sa kanyang inihain na Senate Bill No. 2361, sinabi ni Lapid na dapat bigyan ng pagkakataon ang mga nasabing sektor na bumoto sa loob ng 7 araw sa accessible establishments na tutukuyin ng Commission on Elections o COMELEC bago ang nakatakdang lokal at pambansang halalan. Layo nito na mabigyan ng garantiya ang mga lolo, lola at ang mga may kapansanan sa kanilang pagboto upang sila ay hindi ma-disenfranchised. Batay sa 2021 data ng Philippine Statistics Authority, tinatayang nasa 2,754,813 na kababaihan at 3,635,271 na kalalakihan na may edad 65 pataas sa buong bansa. Binigyan diin pa ni Lapid ang karapatang bumoto ng ating mga kababayan ay pundasyon ng ating demokratikong lipunan. Tinukoy pa ng senador na may limitasyong pisikal at medikal ang mga senior citizen at PWDs na kung saan nahihirapan silang makaboto dahil kasabay nila ang lahat ng mga botante sa panahon ng eleksyon sa kani-kanilang presinto. Paliwanag ni Lapid na sa pamamagitan ng hiwalay na araw bago ang aktwal na botohan, mabibigyan natin sila ng sapat na pagkalinga at panahon para makaboto. Maiwasan din ang mahabang pila, siksikan at init sa presinto na delikado sa mga PWDs, lola at lolo. Nauna nang nagsumite ng kahalintulad na panukala si Senator Cynthia Villar. Mula dito sa Senado, para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.
Inilatag na ng Bureau of Corrections ang iba't ibang uri ng mga aktibidad bilang selebrasyon sa National Correctional Consciousness Week simula ngayong araw hanggang sa October 29, 2023. Partikular sa mga isinasagawang or isasagawang aktibidad ay fun run, Zumba, medical mission, bloodletting, gift giving, feeding program,